Hello, good morning. Good morning. Ayan, uminom na ako ng maligamgam na tubig. Ang panahon ngayon. Today is Monday. Monday ngayon. Monday ngayon. Monday. Bumangon na ako kanina, ano na ako ng tubig na maligamgam, uminom na ako. Tapos ngayon, may inumin ako na gamot. Ano, isang alas 7. Ngayon, alas 7, inom ako ng gamot. So, kahapon hindi ko na, dito sa kwarto, ito lang ang hindi ko natanggal. Kasi napagod na ako. Yun na nga, kahapon. Kahapon is Linggo. So, yan. Hindi ko natapos yan. So, tingnan natin sa labas. Dito tayo sa kwarto. Tingnan natin sa labas. Ayan, oh. Yan. Maaraw ngayon. Ayan, may manok na. Ayan ang nag-ano ng mga tanim ko sa kapitbahay ko. Ayan ang mga manok. Ay, Diyos ko. Ayan, tumaas na, tumubo na uli yung mga damo. Talaga naman. Ayan, magandang araw ngayon. Araw. Siguro maglaba ako ngayon. Para maano. Nagpa-music ako sa ano, doon sa sala. Nagpa-music ako. Ayan. Christian song. Kaya pagising ko umaga, magpa-music ako ng ano, Christian song. Christian song. <laughs> So, yun. Sana hindi na mag-brown out ngayon. So, yun. See you later. Hi, hello guys. Ayan. Tapos na ako mag-almusal. Monday today. Ayan, kasi maaraw ngayon. So, maglaba ako. Ayan, maaraw. Ayan yung weather. So, yun. Nagpatugtog ako ng ano, ng, ano pa yun? Music, Christian song. So, ito yung labahin ko. Ayan. Ayan. So, hindi pa ako nagsabon. So, yun. So, habang ako yung nagsasabon, mag-play ako ng mga ano nyo, mga, yung video kung sino yung ano, yung mga bagong upload, yung ganon. Yun na lang, habang ako ay naglaba. So, yung cellphone ko ay naka-play. See you later. Oh my God, ayan, brown out na naman, guys. Brown out na naman. Diyos ko. Hindi ako ngayon makadry. Kay i-dry ko itong ano ko, labahan ko. Hindi ko iwasing, pero i-ano ko na lang siya, kusutin ko. Tapos, yung i-dry ko na lang. E, paano ako makadry na brown out na naman? Kaya itong ano, piniplay ko kay ano, kay Nining's Life.
Neneng's Life in the Province. Ay, ano, kalahati pa lang, nag-ikot-ikot na kasi sabi ko, bakit wala nang ano, bakit nag-ikot-ikot? Yun pala, ay pumasok ako doon sa loob is brown out. Hapon brown out, ngayon brown out. Ano naman, maano naman yung ano, yung araw, hindi naman, wala namang hangin. Ay, Diyos ko, hindi ka talaga makaano, puro brown out, ano. Kaya magkusot na lang ako. Tapos, mamaya ko na lang siguro ito i-dry. I-dryer ko siya para madali matuyo siya. Ayun. Tingnan mo. Hindi naman maano. Ay, Diyos ko. <clears throat> Kasi na magkusot ako, magpi-play ako ng mga ano niyo. Kasi kagabi parang antok na talaga ako. Late, umaga ko na nga na-upload yung ano ko, yung kahapon ko na, ano, kahapon ko na vlog, kahapon Sunday. So, yun. Brown out na naman. Diyos ko, nakakaano. Eh, pumasok ako, sabi ko, ano ba yan? Bakit nag-ikot-ikot itong piniplay ko, kang Neneng's Life in the Province? Na yung ano niya, yung ano pa yung vlog niya na kung gusto makapag-apam. Yun ang ano ko. Shout out Neneng's Life in the Province. Mamaya ko naman ito anuhin, tapusin itong video mo na ito pag-play. So, yun. So, magkusot na ako. Oh, ayan guys, bumalik na naman yung ano, yung power, yung electricity. Bumalik na siya. Yan, nagbabanlaw na ako. Pangalawang banlaw ko na. Tapos yun, ipagpatuloy ko yung pag-play sa kay ano, Neneng's Life in the Province. Ayan, ano ko, nagpatugtog na. Pumasok kasi ako, sabi ko, tingnan ko kung ano, kung light na ba. Ano ba yan? Lagi naman lang nagganyan siya. Ay, Diyos ko, malapit na rin din ang reading namin sa 27 na mag bell reading. Kaya yon. So, yan, ang ano ngayon, ang araw, ayan, sa paligid ko. So, ayan. So, matapusin ko na yung pagbanlaw ko at i-play ko na uli yung ano kay Neneng's Life in the Province. So, yun. See you later. Oh, ayan guys. Ano na ako, sampay na ako. Yung unang inano ko, sinampay ko yun. Ayan. At shout out kay Ames Apple Vlog. Piniplay ko yung ano mo habang ako'y nagkusot at nag-dry na ako kasi bumalik na yung ano, bumalik na yung electricity. So ayan, yun nagsampay ko at mayroon pa ako ditong ano, i-hanger. Mayroon pa akong i-hanger at tapusin ko ito, parang makulimlim na naman yung ano, yung araw. Ano ba yan? Ayan oh. Parang maano, parang makulimlim. Ano ba yan? Hindi ko maintindihan yung ano ngayon. Hindi ko maintindihan yung weather ngayon. So yon, at tapusin ko na ito. Ayan, last ko na lang talaga yung ano, dinadry ko <laughs> yung kumot.
Last na lang yan at nagpa-play pa rin ako. So ngayon, i-play ko si Ate GB. Mayroon akong nakita na ano niya, na-upload. Ate GB, yung mayroong sari-sari store. Shout out to you. I-play kita. I-play ko lang yan kasi busy ako sa paglalaba. Pero ayan, nagsampay na ako. Yun yung sinampay ko. At saka mayroon pang last na ano, dinadry ko sa ano, sa washing. Ayan. Dinadry ko siya para madali matuyo kasi yung araw ngayon is hindi ko maintindihan. Kaya Ate GB, shout out at ipi-play ko yung ano mo habang ako'y may ginagawa. Yon. Yan guys, tapos na ako mag ano, sampay na lahat. Ayan oh. Sampay na lahat, pati kumot, ayan. <laughs> Tapos nagbihis ako kasi pinapawisan ako, basa yung likod ko. Mahirap na mag ano kasi sabi nga ng doktor, kailangan wag magpatuyo ng ano, ng damit or pwede mag ano ng towel. Basa na din yung towel na nilagay ko sa ano ko, sa likod ko. Kaya nagbihis ako. Ano nang oras ngayon? Alas 11. So ngayon ay mag ano ako, magsaing kasi yung kagabi na kanin ko ay inalmusal ko. Ay nagpunta na dito yung ano ko, yung kapatid ko kaninang umaga, tapos dito nag-almusal. Sabi ko dapat mag-message ka kung hindi ka pupunta dito or hindi ka matulog dito para hindi naman ako nabangon na bangon tingin sa labas kung ano, para ano. Kaya sinabihan ko kanina. <laughs> Dito siya kumain. So yon kasi kung hindi siya dito kumain, siguro may matira pa akong kanin. Mayroon naman akong natirang kanin pero konti lang. So magsaing ako ngayon pananghalian ko. At saka mayroon akong na ano na bayabas, 3 pirasong bayabas. <clears throat> So ilagay ko muna yon sa ano, sa freezer, baka sa next day kasi mayroon din doon sa harap, baka mahinog na yung ano, pwede ko na yon mga 5 piraso, pwede ko na yon i-juice uli. Tapos yung ano ko, yung limonsito, mayroon ako ditong kalamansi diyan. Na ano ako kasi maglaglagan yung mga ano, yung mga bunga niya. Pero ginagamit ko naman din. Ngayon, dami ako na ano, madami-dami din na dampot ko. So, yun. Tingnan natin doon sa loob. May music ako. Nagpa-music ako. <laughs> So, ayan. Dinampot ko yung mga ano, yung mga kalamansi na ano. So, kahapon din ito. Kahapon ito yung dinampot ko. Mga laglag sila. So, ayan. At saka yung bayabas. Ayan. Tatlo, dalawang malalaki na bayabas. Ayan. Gawin ko na lang, pigain ko na lang ito. Tapos ilagay ko sa ref. Yung ano, yung kalamansi. Pigain ko na lang yan ngayon. So, ito yung ano natin na dampot natin. Itong bayabas, ilagay ko ito muna sa ano, sa fridge. Para hindi siya masyado mas ano, yung isa hinog na. Para hindi siya masira.
So, yun. At ako'y magsaing. At ako'y magsaing muna, oh. Saing muna ako. Yung kagabi na ano ko, na ulam. Tapos inulam namin ngayon umaga. Kalahating kilo kasi yun eh. Marami. So, mayroon pa. Mayroon pa ako yung parang maliliit na ano, yung parang lobster siya. Mayroon pa. Initin ko na lang yun. Sayang naman. So, yun. Magsaing muna at yun. At tayo'y kakain na. Kasi alas 11 na. So, saing muna ako. Okay, magsaing muna tayo. Basta mag-play ako, mayroon akong piniplay. And guys, piniga ko na yung ano, yung limonsito. Ayan, kalamansi. Yan yung katas niya. Pero kinuhaan ko na ng ano, maggawa ko ng juice. Ayan, ayan. Apat na, ano, apat na ganito yung kinuha ko. Tapos, ito siya, mayroon, ano, mayroon luya. Ito lang inumin ko ngayon sa lunch. Mayroon siyang luya. Lagyan ko, mix. Kulang pa yung tubig. Lagyan ko ng tubig. So, yun ang ginawa ko sa <laughs> limonsito. Kasi masayang, ayan. Tapos, nag-ano na ako, nagsalad para sa lunch ko. Nagsalad ako. Pero wala pang ano, maggawa pa ako ng sauce niya, yung dressing. So, ngayon naluto na yung ano ko, yung kanin ko. Ayan, ano yung tugtog ng music ko. Ayan yung ano, yung kanin ko. Nag-ano na ako. Yan. So, ngayon ay mag-prepare na ako para ako'y kakain na. Guys, at ako'y kakain na. <laughs> Gutom na ako. So, ito yung ano ko. Yung pa rin. Yung ano, kagabi, sayang naman yan. At mayroong kanin, at mayroong ano ako, salad. Ayan. Salad tayo. Ito yung kanin na bahaw, ano, nagpa-TV ako. So, ito na yung ano natin. Ginawang, yan yung luya, oh. Ginawa natin limonsito with luya na inumin natin ngayon lunch. So, yun. Ngayon, nagpapa-TV ako. Aray ko. <laughs> Pa-TV ako, Eat Bulaga. Makulimlim na naman. So, <laughs> ako'y kakain nun. Okay? See you later. So, ayan, tapos na ako kumain at busog na busog ako. Mag-isip naman ako kung ano na naman ang hapunan ko. <laughs> Inubos ko na yung ano, yung ulam ko na maliliit na ano, parang lobster. So, ayan, oh. Malinis na at nakaandar yung TV. Nanood ako ng Eat Bulaga. <clears throat> So, yun. So, mamaya mag-isip naman ako kung ano ang hapunan ko. So, ngayon habang manood ako ng ano, manood ng ano, Eat Bulaga, ako'y magpi-play. Ano kasi, malapit na malubat itong ano ko, itong cellphone ko, so i-charge ko muna ito. Tapos, pero, i-ano ko, paandarin ko. <laughs> So, ayan. <laughs> Napagod ako kaya. Napagod ako. Ayan, tapos na ako hindi na ako naka-vlog kung anong niluto ko ng hapunan. Nagsabaw ako ng isda kasi mayroon akong isda yung hapunan. So, ngayon, hindi ako naka-vlog. Parang pagod talaga ako. Tapos dito kumain, dito na nag-dinner yung kapatid ko na lalaki, yung laging kasama ko dito pagtulog. So yun guys, at ako na'y mag-good night. <laughs> Mag-good night na ako sa inyo kasi antok na ako, napagod ako sa paglaba. Kasi hand wash. Ina-hand wash ko yun. Pagod talaga. Tapos yung pagkahapon na nagpunta ako sa likod, naglinis-linis ako kunti, yung ganun. Para naman maano yung katawan ko. So, ayun, kaya nadagdagan ang pagod ko. Kaya yun, so I want to say good night everyone. Today is Monday. Ah. Good night na ako kasi antok na ako talaga. At nauhaw ako kaya yung nakahiga na ako. Tapos may ano, lagi ako mayroon tubig dito sa tabi ko. Kasi minsan nauhaw ako. Yung, lalo na pag bumangon ako tapos naihi ako. Kailangan ko uminom ng tubig. So, yun. So, good night everyone. Have a good day, everyone. Have a good night. And see you on my next vlog. Bye-bye.